Malaking content creator, scammer? Tara, usap tayo. Lilinawin lamang natin ang mga issue tungkol sa mga scam-scam na yan, malaki o maliit man ang na-scam sa inyo. Ang JS Chinet's Vlog, wala pong pinapanigan kahit sinong content creator, whether scammer man siya o hindi, depende na po yan sa atin. Tandaan nyo, walang manloloko kung walang nagpapaloko. Hindi po natin sila pwedeng husgahan dahil wala po tayo sa katayuan nila. Hindi po tayo pwedeng mag-content ng kung ano-ano kung hindi natin nakita o hindi tayo talaga ang nakaranas ng ganon. Chinat mo, nagpauto ka, nagbayad ka. So sino ang dapat sisihin? Hindi ba't parehas lamang kayo? Naghingi ng bayad, ikaw naman tong nagbayad para sa promotion. Hindi ba't parehas lamang kayo ang nagpapabayad at saka ang nagbayad? Nagpapabayad para sa promotion, nagbayad para dumami ang kanilang followers at viewers. Nasaan ang authenticity? Nasaan ang honesty? Lagi nating tandaan, mga ka-JS Vlog, isa tayo sa mga content creator. Tandaan nyo, ang totoong tagumpay ay hindi nasusukat sa bilang ng subscribers at viewers, kundi sa pagiging tapat sa ating mga sarili at sa ating mga manonood. Kaya wag na wag nating isuko ang ating integridad para sa pansamantalang kasikatan. Patuloy lamang tayong mag-ambag ng mga mahalagang content, mag-inspire at mag-empower sa iba. Kung totoo man yan, huwag kayong magbayad para sa promosyon or huwag kayong magbayad para akyatin lamang kayo sa inyong mga live. Magtiwala kaya talaga kayo sa sarili nyo. Gumawa kayo ng mga magagandang content. Engaging, authentic. Yan ang dapat mong gawin. Hindi yung pagtutuunan mo ng pansin kung magkano ang babayarin mo para ma-promote ka lamang. O, sa mga content creator dyan, guys, lumaban naman kayo ng patas. Gumawa kayo ng content nyo. Magsikap kayo. Dahil pansamantalang kasikatan yan. Paano kung wala kang magawang content? Paano kung wala kang maisip? Talo ka pa rin. Hindi sagot sa pagpaparami ng followers ang pagbabayad sa isang malaking content creator. Ang sagot sa pagpaparami ng followers at viewers, gumawa ka ng content mo, antayin mo ang pagsikat mo. Yung content na makabuluhan ha, yung content na evergreen content. Sa larangan ng social media, hindi madali ang pagsikat. Pinagtatrabahuhan yan, pinagsisikapan. Dahil kung marunong kang gumawa ng mga content mo, may authenticity ka, promise, sinasabi ko sa'yo, ifa-follow ka nila. At sana, wag natin silang tularan. Kahit sino sa kanila.
Nagpapabayad man or nagbayad. Tandaan mo, walang manloloko kung walang nagpapaloko. Tara, follow niyo ako. See you!